Ipa-vlog ko lang yung aking nanay na gwapa. Smile, nanay! This is Manolita. O, di ba gwapa kasi nanay? Oh. Smile! Sibak ko daw. Ayan, guys. Ayan, ikaw magkuan ay high cap. Ayan, guys. Ang mga resibo, inipon talaga niya. Ito yung pasalubong ni nanay sa akin. Oh, I love my color. Pero grabe ang presyo nito. Kaya, napaimo na eh. Ayan pa, oh, mga gamot. Oh, di ba? Ganyan si nanay ano, pati mga gamot, iniipon. Yan. Nindot si color na no?
Hmm,
Ah, ma- di ba daghan to kay sa ako sa una gipada sa imo? Ayan, guys. Masaya si nanay. Happy ka ba, nay?
hmm.
Na?
Naa siya pinaskuhan nga puwang ka ba? Dali na!
<laughs> Happy ka, nay? Napakay nga, nay? Wala na.
Ay gamay ra man tuod to.
Gamay na lang. Ayan, guys.
Atong sandun lang lang.
Yan ang mga resibo. Pasalubong niya sa akin. O, pwede na natin yan itapon, nay.
Hmm.
Mag, ano na naman tayo, mag-iipon. Ayan, love you, Nanay Manol. Si Tia. Ayan, Tia, shout out to Lulit, Tia. Tia, yun na, Lulit. Dali, shout out kay Lulit. Lulit, dali. <laughs> Huwag ka daw. Ay, ako ra daw. <laughs> Ayan, sila.
Ay nga lulit.
Ayan. Bye-bye. Ayan, nanay ko. Masaya ito, nanay. Ah.